Amin pong bahay, sira-sira na rin.
Ah, yung bahay nyo po.
Ako may edad na, hindi pa ako nakakakuha ng senior.
Ah, may edad na po, hindi pa nakakakuha ng senior. Kaya mga kababayan, hinihintay po natin si nanay dito para tanungin kung bakit po siya naglalakad at may dala-dala po siya mga papel. Nay! Taga saan po kayo, Nay? Taga Umboy po. Ano po yan dala nyo?
Ano, laboratory,
Ano po? Ah, laboratory po. May sakit po kayo. Ilang taon na po kayo?
seventy-nine, nine.
seventy? seventy-nine po. Saan po kayo sa Umboy?
Magimon, sa may, ano, may gripo,
Ah, Magon. Ano pong pangalan nyo?
Carmelita,
Carmelita Angeles.
Angeles.
May mga anak po kayo?
Eh, may, wala na, may inak ko ako isa, nasa Santa Rosa, eh, ang kasa ay ang kapisang ko puro mga apo.
Oo. Ah, mga apo po.
Wala na pong ama at ina. Yung ama nakakulong, yung ina wala na.
Dito po kayo na, dito. Eh, ano po yung laboratory? Patingin, ito po yung ano nyo.
Ang tagal-tagal na nga po niyan. Di,
Ano po ba nararamdaman nyo?
kung ano-ano lang, may sa puso, may sa
seventy-nine na po kayo?
yung address, ano?
Oo.
Address nito. Sabi ko, hindi pa nga ako
Ang, sino pong kasama nyo sa bahay?
mga apo.
Mga apo nyo lang po. Ay, sino po nag-provide ng pagkain nyo?
Ako po, tsaka yung aking apo na nagtatrabaho sa palengke.
Ah,
Na ang kita eh, dalawang daang isang
dalawang daan, one fifty po ang kita.
buwan. Sa mga kapatid niya lang, sa mga kapatid niya lang ang nakakatulong.
Po?
May nag-aaral pa ako dalawa.
Oo. Meron po ako ibibigay sa inyo, Nay. Hintayin nyo ako. Ito, Nay. Tapos, bibigyan ko rin po kayo ng pangkain nyo.
Bigas yun, anak, bigas.
Po?
Bigas.
Oo, bigas po. Oh.
Oo.
Salamat anak.
Opo.
Thank you.
Huwag po kayo. <laughs> Naiiyak na po kayo, Nay. Nanay Carmelita, pag nakita niyo po si Nanay Carmelita dito po sa bayan ng Santa Cruz, ano po, tulungan po natin si Nanay Carmelita. Mga kababayan ko ng bayan ng Santa Cruz, pag nakita niyo po si Nanay Carmelita, ano po apelyido niya, Nay?
Ang
Angeles po. Ah, baka po pwede natin tulungan. At siya po ay seventy-nine years old na humihingi po ng tulong para sa kanyang karamdaman. Saan po kayo sa Umboy nga, Nay?
Magdimon, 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 dao.
Pa? Magdimon? Opo.
Tawagin lang.
Opo. Kanina po kasi napansin ko kayo na naglalakad pa.
Hirap na hirap anak.
Hirap na po kayo. Huwag po kayo mawala ng pag-asa at malay nyo, may makapanood po nito, mapatulungan po kayo na mapagamot kayo, malaman kung yung blood chem po ba yan.
Oh.
Huwag kang mawala ng pag-asa, Nay. Yes. Pa?
Uuwi na.
Uuwi na kayo? Papara ko po kayo ng tri uh, tricycle ba sasakyan nyo? O jeep?
Ay,
Tricycle, huwag na kayo maglakad. Papara natin ng tricycle si nanay para makauwi na.
saan po ba yun?
Po?
Saan ang
Isa po akong vlogger na naghahanap po ako ng pwedeng matulungan.
Ah,
At
ah, salamat naman nakita mo.
mga kababayan, mga taga Santa Cruz, mga kababayan ko sa Santa Cruz, baka po pwede natin matulungan si nanay. Kung makikita niyo po si nanay, tulungan po natin. Siya po ay nag... May dala, may dalang ano na yun, no? Patingin na yun. Ito po, patunayan na siya ay nagpapagamot. Sasakay kayo ng tricycle, Nay. Papara ko kayo ng tricycle.
Oo, anak.
Ah, sige, dyan lang kayo, papara ko kayo ng tricycle. Huwag po kayo umiyak. May tutulong po sa inyo. Sigurado po ako.
Ang aming pong bahay, sira-sira na rin.
Ah, yung bahay niyo po.
Ako may edad na, hindi pa ako nakakakuha ng senior.
Ah, may edad na po. Hindi pa nakakakuha ng senior. Ano pa, na?
Salamat anak sa tulong mo.
Opo. Well, papara ko na po kayo ng tricycle. Idol, sa Umboy. Oo. Magkano hanggang doon?
Trenta lang po.
trenta. Ito nanay, babayaran ko na.
Saan po yun tayo?
Boss, wala po pang barya. Salamat po sa inyo. Ito na.
Po. Po.
Anong pangalan mo?
Bulabog po. Bulabog Ramos po.
Wala po siya.
Tol, sa atin si nanay sa ano ha. Sige po, ingat po kayo.